Ang Prutas ng Buwaya. Dalawang babae ang pumunta upang kumuha ng ilang ligaw na prutas mula sa isang baging na pag-aari ng buwaya. "Dapat kang mag-ingat na huwag itapon ang balat na may mga marka ng iyong ngipin dito kung saan makikita ito ng buwaya," sabi ng isa sa mga babae sa isa habang nakaupo silang kumakain ng prutas. Ngunit ang ibang babae ay hindi pinansin at itinapon ang balat na nagpapakita ng mga marka ng ngipin sa ilog, kung saan nakita ito ng buwaya. Kaya nalaman niya kaagad kung sino ang kumuha ng kanyang prutas. At siya ay labis na nagalit. Pumunta siya sa bahay ng babae at tinawag ang mga tao. "Ilabas ang babae upang kainin ko siya, sapagkat kinain niya ang aking bunga." "Mabuti," sagot ng mga tao. "Ngunit umupo at maghintay ng ilang sandali." Pagkatapos ay inilagay nila sa apoy ang bakal na soil turner. At nang ito ay mainit na, dinala nila ito sa pintuan at sinabi sa buwaya, "Narito, kainin mo muna ito." Ibinuka niya ang kanyang bibig at itinulak nila ang pulang mainit na bakal sa kanyang lalamunan. At siya ay namatay. Ang Prutas ng Buwaya.